Hello, this is Coach Tim, ang inyong team leader ng Team Motivators, at ipapakita ko lang po sa inyo kung magkano ba pwede nyong kitain sa 2996 na standard entry natin kung kayo po ay makakakuha lang ng tatlo. Ito po yung duplication of 3 computation natin, kaya sana ma-inspire ka after mo mapanood to. If properly executed, this is the feasible result of your income every month. Less taxes, less fees upon receipt of income. Okay, sabihin na natin, talagang mabagal po tayo, no? Tatlo lang po yung nakuha natin sa isang buwan. Okay lang po yan. Alam nyo kung bakit. Kasi sabihin na natin na tatlo po yung nakuha nyo sa isang buwan. Ang kita nyo sa weekly fast start or yung referral bonus po dyan ay 2,250 pesos. Ang monthly subscription nyo nasa 37.35. Matching bonus, wala pa po kasi hindi pa naman kumikita yung tatlong subscribers mo eh. So ang total income mo dyan ay 2,287 pesos. So konti na lang po pala, ROI ka na. Wala po tayong binibentang products dito ha. Talagang kumuha lang po tayo ng tatlong subscribers. Ang good news dito, senior director ka na. Okay, so since senior director ka na, may kita ka na sa bawat direct ng direct mo. Ibig sabihin, yung tatlong subscribers mo, kung maghahanap sila ng tiga tatlo nila, magkaroon sila ng siyam na bago, ang kita mo dyan sa weekly fast start ay 2,241. Ibig sabihin, ROI ka na pag naghanap yung tatlo mo ng tiga tatlo nila. Ang good news, yung monthly subscription mo tataas din, 149.40 na. Matching bonus, meron ka na. Kasi kumikita na po ng monthly subscription yung tatlo mo. 37.35 times 3, kunin mo yung 50% yan, that's 56 pesos. So ang total income mo, 2,446 pesos. So bawing-bawi na yung nilabas mong puhunan. Ang good news, pag yung siyam na yan, naunawaan nila yung duplication of 3 at sila din kumuha ng tatlo nila, on your third month, may 27 new subscribers ka na. Hindi man ito isang baksakan, pero sa loob ng isang buwan, may 27 na bago kang subscribers. So ang good news dito, executive director ka na. Since more than 20 active members at meron ka ng tatlong senior directors. Since executive director ka na, may kita ka na sa third level generation mo. Ibig sabihin, yung sumobra sa 20 subscribers, may kita po kayo doon na 124 pesos sa bawat subscribers. So that's a total of 2,356 pesos. Ang monthly subscription mo, umaangat na rin po, 485.55. At ang matching bonus mo, syempre umaangat din, 224 pesos. So ang total income mo dyan sa buwan na yan ay 3,065 na. O di ba? Now, the following month, fourth month, yung 27, naghanap na rin ng tiga-tatlo nila sa buwan na yan. So may 81 new subscribers ka. Hindi mo na control to kasi madali lang naman po ang activation dito. I-send lang po ang invite link, hindi na kailangan pumunta sa opisina. Kanya-kanyang activation na po ito. So 81 new subscribers, papasok po dyan. Estimate. Ang kita mo sa weekly fast start, 10,044 pesos. Since executive director ka, may kita ka hanggang fourth generation members mo na 124 pesos each. So 124 times 81, 10,044 pesos. Monthly subscription mo, 1,494 na. Matching bonus mo, 728 pesos na. So ang total income mo dyan for that month is 12,266 pesos. Ang good news, national director ka na. So since national director ka na, may kita ka na sa 5th at 6th generation mo. Sa bawat subscribers na papasok yan, meron kang tig 124 pesos sa bawat member. So, ibig sabihin kung yung 81 ay naghanap ng tiga tatlo, so on your fifth month, meron 243 new members. Kano weekly fast start nyo? 30,000 pesos. Monthly subscription mo, 4,519. Matching bonus mo, 2,241. Total income mo for that month, 36,892 lang naman. O di ba? Palaki na palaki, no? Magkano lang ulit nilabas mo? 3,000 pesos. Tapos nag-duplicate ka lang ng tatlo. On the next month, 6 months. Since national director ka, sa 6 month mo, may kita ka pa rin hanggang 6th generation mo. So sabihin na natin yung 243 naghanap ng tiga tatlo, that's a total of 729 new subscribers for that month. Magkano kaya ang weekly fast start mo? Times 124 pesos po yan bawat isa eh. Bago natin malaman yan, good news, corporate director ka na. O di ba? Kasi more than 500 active members ka na eh. Tingnan natin ang weekly fast start mo. 729 times 124 pesos. That's 90,396 pesos. Monthly subscription mo, 13,595. Matching bonus mo, 6,779. So your total income for that month is 110,000 pesos. Oh, okay ba? Ang good news, hindi pa tapos ang lahat <laughs> kasi hanggang 10th level yan. So ibig sabihin, sa 7th month mo or let's say 7th level mo, since corporate director ka, may kita ka na po hanggang 7th generation mo. Ibig sabihin, pag yung 729 na yan, naghanap ng tiga tatlo nila kasi nga pinakita mo ang video na to para malaman nila kung paano kumita dito. Estimate, may papasok na 2,187 new subscribers on your 7th month. So since more than 2,500 members ka na, congratulations, Presidential Director ka na. So since Presidential Director ka, pwede ka kumita hanggang 10th generation mo ng tig 124 pesos bawat isa. So 2,187 times 124, that's 271,000 pesos. Monthly subscription mo, 40,823. Matching bonus mo, 20,393. So that's a total income of 332,000 pesos. Hindi na natin aabutin ng 10th level, ladies and gentlemen, kasi dito pa lang sigurado masayang masaya na kayo, bawing-bawing-bawi na po ang nilabas ninyong puhunan. So dito kay Seacrest, all you need to do is just to get 3 and help 3 monthly. You can get your ROI, your return of investment after 1 month, and you can become presidential director after 7 months. Gawin mo lang to, maniwala ka lang. Gawa na yung proseso, gawa na ang kumpanya, ang kailangan nilang ay magtiwala ka na kaya mo. Thank you so much for watching. Sana nakatulong ako. This is Coach Tim. Please like and subscribe to my YouTube channel at salamat po sa oras mo. Have a good day!